Hello guys! So for today's video, for the second time, si Raiko ay nagupitan na naman sa barbero. Kasi mostly guys, hindi talaga yan siya sa barbero nag, nag ano, papagupit kasi natatakot ako malikot kasi. Sa ngayon, parang himala ata na nagpagupit siya na hindi siya malikot. Ayan oh. Tingin pa, panay tingin pa siya sa salamin. Hindi siya malikot kaya natutuwa naman talaga yung ano, nagugupit sa kanya. Nung una sabi niya, kasi yung gupit, yung style na gupit na pinili ng daddy niya, ano yung may guhit sa ano, may guhit sa anit.
No, no.
Yung sabi ng barbero, ano, baka daw kasi masugatan kasi malikot. Sabi niya, wag na nating ahitan kasi baka biglang mangarate.
Si Uncle. Hulot na uncle. Halot.
<laughs> Ang sinabi niyang mangarate guys, yung biglang maglikot baka masugatan yung anit niya.
Hulot. Halot. Hulot mahulot. Halot mahalot.
Kaya yun. Kaya yan, nagbehave naman siya. So very good si Raiko dyan.
Mama ba?
Ayan no.
Pa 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 pa
Panay ano pa yung ano dyan, barbero. Salita sa kanya para lang makinig siya at di siya maglilikot.
pa ko pa ko pa ko
Yung daddy naman niya sa likod, oh, tawa-tawa lang.
ko pa ko ko ako
May sus! Ay sus! Tinuturo pa talaga ako. Nahihiya siya. Super behave. Very good, Raiko. Yun. Nag-alala talaga ako.
Pigot Kiko.
Nag-alala talaga ako dyan guys kasi baka biglang maglikot-likot itong batang to. Baka mamaya hindi matapos yung paggupit niya. So nakinig naman siya. Nakinig naman siya at di siya naglilikot. Paano kasi magkabilaan yung salamin? O yan, panay tingin siya sa salamin. Tapos ayaw niyang binibidyo siya kaya tinataas niya yung kamay niya. Ayaw niya magpa-video. Tingnan mo si Raiko, ang pogi! Panay sabi kasi sa kanya na, wow, gwapo. Ayaw niya kasi yung sinasabihan siya na gwapo. Kaya yung kamay niya, inaano niya, tinataas niya. Ayan, o, ayan. <laughs> Kulit kasi yan eh. Sobrang likot, kaya napapalo din minsan. Lalo na pag nangaaway to, nako. Not good, Raiko. Ganda ng gupit niyan.
Yan.
Wow! Ayan na, malapit nang matapos. Diyan guys, kinakabahan talaga ako dyan. Baka mamaya masama, masugatan. Pero hindi naman pala. Very light lang yung kamay ni kuya eh. Magaan lang sa ano, magupit. Kaya very good talaga dyan yung batang yang makulit na yan. Kasi hindi siya naglilikot. Natakot ako baka mamaya biglang mahiwa. So, hindi naman pala. Good job. Oh, yan. Kunting tiis na lang. Yung isip ko niyan guys, sabi ko matapos na sana para ano, hindi tupakin tong batang to. Tignan tong dalawang to. Jesus, love love yan ng stepdad niya. Ang gwapo na niyan. Very good. Ang gwapo-gwapo na niyan. Ay sus, ang kulit. Ang makulit na bata. <laughs> First time niya makagupit ng ganyang style na gupit guys. So hindi ako makapaniwala na ganyan yung gupit niya kasi malikot talaga to eh. Pauwi na kami niyan guys. So that's it for today. Salamat sa panonood nyo.